Hello Koys! What's up Koys? Magandang hapon po sa ating lahat. Okay, welcome back to my channel. Welcome back to my vlog. Okay Koys. Koys, hapon na tayo nag-opening sa ating vlog kasi napansin natin bago lang Koys na medyo may ibang tunog ng sa ating brake system na sa ating unit, kaya kailangan natin i-check Koys, kailangan nating tingnan kung anong nangyari sa ating brakes, okay? Yung brake pad natin, yung brakes, hindi brakes, yung brake pad pala Koys, baka kinain na yung rotor disc natin, kaya matunog, maingay na tuwing aapak tayo sa preno, sa pedal, may tunog na Koys, kaya kailangan natin i-check, okay? Yun po Koys, at tabayan nyo sa ating vlog for today, ay checking lang tayo sa ating unit kung anong nangyari, especially sa brake natin, okay? Yun po Koys, sana subaybay nyo po ang ating vlog for today at mag-enjoy tayo. Okay guys, time check po guys ay 2 PM na po ng hapon at dito tayo mag-umpisa sa ating vlog. Okay, this afternoon na mag-check tayo sa kung ano ang nangyari sa ating unit. Okay!
Ito po guys, ito po yung driver ng van 1, JC1. Nag-ayos po siya ng ano.
Ay,
<laughs> Gaway, gaway.
Kat.
<laughs> Lahi wala, ikaw man nakita, lahi nag-video.
Kat, take two. Ano
Ah.
Guys, may isa pa. Oh, may isa pang ano naiwan <laughs> ano. Kaya kahit anong sipa natin, nandyan pa. Kaya kailangan check talaga guys. Okay.
Guys, for safety, kailangan yung gulong. Kailangan ipailalim natin kapag babagsak yung jack natin. Kailangan may gulong na nakasuporta. Okay? For safety, guys. Okay? Tapos isang tornilyo lang. Babaklasin tong ano, brake caliper. Kailangan dito lang sa bandang taas kasi dalawang bolt to. So kailangan isang bolt lang ang tatanggalin para ito ay pababa. Para ma-check natin tong ito kung may laman pa ba to. Kasi pag walang laman, kapag every brake tapak natin sa ano, pedal ng brake ay tutunog, kaya check natin. So isang tornilyo tanggalin natin, guys, ito lang. Okay. Ayan. Yan, guys. Tanggal na. Ayan, kapal pa yun, guys, oh. Ang kapal. So kailangan hindi pa papalitan. Bakit kaya tumutunog? Okay, kaya kailangan nating ano lang guys, linis lang to guys para mawala yung tunog. Siguro linis lang to. Okay. Okay guys, siguro ito lang katapat. Kasi napansin natin na medyo ano na, oily yung brake pads natin at saka yung rotor disc. Kaya ano ko, siguro ang problema niyan yung madulas na yung brake pads, kaya every aapak mo sa pedal, sa brake, ay tutunog. Kasi malangis niya, medyo oily na, kaya lagyan natin W40 para yung ano niya, parang langis matanggal, okay? Para ano, mawala yung tunog niya, okay? Siguro ito guys, ito lang ano natin, ang solusyon, no? I-try natin yung W40, okay? So, kailangan tanggalin ulit.
Baby, you give me ice and fire.
You're chilling in the rain.
Tanggal guys.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
So yun guys, medyo ano na, magaspang na.
Baby, you give me ice and fire.
Sana ito ang dahilan. Kaya yung oily na brake pad,
You're giving me wind and rain.
sana ito ang dahilan para mabalik sa original o sa ano, yung wala nang tunog.
Some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Kapag wala nang ano, maka-disturbo pa.
You whip up my appetite.
<laughs> Okay, so yun guys, magaspang na, ibalik na natin.
Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of My time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, oh, oh,
Okay.
oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself.
At the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak just my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak just my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and
Okay guys, tapos na.
you're channeling wind and rain.
Sana yun ang dahilan bakit tutunog yung brake natin.
You're some kind of butterfly.
Okay? So yun po guys, kailangan na i-test natin mamaya.
Baby, you give me midnight.
Okay, so nakabalik na natin yung gulong. At shout out nga pala kay
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
yung friend natin <laughs> na vlogger din na ginawa nating videographer ngayon this time.
Oh,
Ka-driver
Si ano, si Ka-driver Jams TV, okay?
Ka-driver Jams TV. Jams TV.
Ka-driver Jams TV, shout out at sana subscribe niyo yung mga vlog niya, yung content niya, suportahan natin siya. Okay? Yun po guys. Sana mag-enjoy tayo for today's vlog at sana sino pa yung hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na. Okay. See you on my next vlog and see you tomorrow. Bye-bye. I love you all. Yun guys, wala na oh. Oh. Kabila na lang meron. Dito wala na. Yun po ako, isang dahilan pala, medyo ano na, may mga parang langis sa ating brake pad. At yun, sa tuwing pipreno tayo ay medyo matunog kasi madulas yung brake pad natin. Kaya tutunog siya, parang may ano, bakal to bakal na ano, sounds. So this time wala na guys, oh. Yun, oh. Ilang apak na guys, wala na oh. So back to normal na yung ano nyo guys, yung tunog niya, yung boses, ano, <laughs> sounds ng brake natin. Okay? Maliit lang na dahilan guys. Medyo may mga oil lang na ano, siguro may nasagasaan tayong mga oil na ano sa daan, kaya yung brake pad natin, yung rotor disc natin ay na ano, natalsikan ng oil. Kaya tumunog yung brake pad natin, yung brake natin. Okay? Yun po guys. W40 lang pala ang katapat at nawala yung tunog. Okay!
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Guys, kunting paalala lang sa lahat ng mga driver katulad ko. Guys, huwag nating hayaang may marinig tayo na unusual sa ating sasakyan. Kailangan i-check natin guys for safety, okay? Tulad kanina guys, napansin ko na, but ano na to guys, mga 3 days ago, nagbiyahe ako na malayo, nakapunta ako ng ano, General Santos City. Doon ko napansin guys, may tumutunog sa tuwing apak tayo sa preno. Kaya today guys, Monday, may time tayo na i-check yung unit natin. Yun, I found out guys na yung brake pala natin, yung mga brake pads ay medyo oily na kasi parang natalsikan ng oil guys. Kaya madulas kasi sa tuwing piprino tayo, tutunog, parang bakal to bakal. Yun po guys, mabuti na lang nandito yung kasama natin at napansin din niya. Siya po ay si ano guys, Yung vlogger din na kasama natin, shout out pala sa kanya. Okay koys, nandito po koys, yung kasama natin na driver na vlogger din. Okay, yan po koys.
Hello po mga ka-drivers.
Kailangan suportahan natin, yung subscribe natin yung vlog niya. Okay. So anong ano natin, yung <laughs> kasamang driver, si Ka Jams, ano?
Mga ka-driver Jams TV.
Oh, Ka-driver Jams TV.
Please subscribe my channel. And thank you for your watching our <laughs> vlog.
Okay guys. Collab na ano, parang collab na ano <laughs> na guys. Na vlog, pero hindi collab guys, ginawa natin <laughs> ano, videographer. Pasensya na po.
Thank you, coach.
Okay guys. Shout out, shout out. Okay. Yun po guys, siya po napansin niya kasi pag dating natin dito sa ating standby area, yung ano, napansin niya tumutunog yung ano natin sa malayo pa, kaya na-check natin at yun po guys, nalaman natin na yung brake pads natin ay may mga ano guys, may mga langis kaya madulas. Yun po. Yun, nakaiwas tayo sa ano guys, sa accident kasi yung kapag oily yung brake pad natin, madulas yung ano natin, yung parang hindi kakapit yung brake natin guys. Yun, alam nyo guys, yun ang pinaka-importante, yung brake sa ating sasakyan. Mas mabuti na yung walang gasolina <laughs> kumpara sa <laughs> yung brake na wala. Okay, yun. Yun ang importante guys. Okay, at yun. Ano natin, naayos natin. Okay.